Guys, meron ako sa inyo i-share ba na napulot ko sa basurahan. Pasensya na kayo guys ha. Nakapantulog pa kasi ako sa loob. Tapos pinatungan ko lang nito. Oh, tingnan attire ko. Oh, di pa ako nakaligo. Ngayon, mayroon ako napulot guys sa basurahan. Diba? Nilabahan ko na to guys. Cute no? Bango na siya. Tapos, diba ang ganda? Hindi ko siya alam guys kung anong pangalan nito na ano, stuffed toys. Dalhin ko to sa apo ko, ibigay ko sa apo ko. Pag day off ko sa next month. Kasi malayo sila sa akin guys, andun sa Batangas. Ako andito sa ano, Quezon City, Manila. Tapos mayroon pa guys. Ako sa inyo ipakita. Kasama nun, napulot ko. Diba? Ganda. Tingnan mo guys, oh. Diba? Maganda yan. Hindi ko pa nga nahugasan yan. Oh, tingnan mo. Kahit di pa nahugasan. Maganda. May kasama siyang tray guys. Ratan siya, ratan. Para pag mag-serve, kung may bisita, gamitin ito, hindi mainit, di ba? Itong cellphone ko naman, liliwanag, didilim. Ay nako, kailan pa kaya ako makabili ng cellphone? Dalawang par siyang guys, maliit, tsaka ito yung pinakamalaki. Oh, diba? Ganda yan guys. Walang ka-damage damage. Oh, may ano din yan, oh. Sapin. Patungan, oh, di ba? Pinakita ko na to sa anak ko guys. Alam na niya, tuwang-tuwa. Kaya kung parang may bisita daw siya, ito ang gagamitin niya. Di ba? Kalaking pakinabang, kamahal kaya nito guys kung bibilihin. Doon ko na to hugasan guys. Pag day off ko sa pagpunta ko doon sa anak ko. At saka yung doon sa apo ko. Kasi ihatid ko to doon.
Diba? May tray din to guys. Oh. Diba? Oh. Oh. Malaki yan guys. Oh, yung ganyan. Diba? Tsaka hindi pa rin ito nahugasan guys. Tingnan mo. Oh, diba? Sus, kaganda lang. Sino magsabing galing basura yan? Oh, basura talaga yan. Katas ng basura. Diba? Kaya ngayon guys, mag-prepare na tayo ng damit kasi maligo. Mamalengke kasi ako guys. Ngayon, magkuha na tayo ng damit guys. Katigas naman ito guys. Ay, yung ito ba? Ayan, ayan, ayan. Pagbuksan mo yan, matigas, sasabit. Diba? Kuha tayo ng damit. Kay ako'y mamalengke. Bilisan natin guys kay habang wala pa ang driver. Wala mo kumain. <laughs> Wala makita. Ay, meron pa pala ako guys. Galing din sa basura, nakalimutan ko. Ano siya to guys? Tablecloth. Malapad to. Hindi na lang natin i ano ha. Yung hiklad ba? Bisaya ba? Ihiklad. <laughs> Tsaka yung ito siya guys, ano to? Sa round table. Diba? Eh, ayaw to ng anak ko kasi wala siya round table. Ano lang yung mahabang lamisa. Tsaka ito, bed sheet. Ganyan na lang ta guys, hindi ko na lang ipakita ng buo. Kasi malinis na rin to. Pinaglalabahan ko na guys. Para pagdating doon sa kanya, gamit na lang niya. Gagamitin na lang doon. Kasi walang oras yun maglaba, maglinis. Dahil sa trabaho.
Bilisan mo na, Corazon. Mag-prepare. Kasi darating na ang driver. Mahulog gid ni katagalan ba? Diyan lang ko ipisto guys kasi maliwanag. Pag dito sa loob ng kabinet madilim. Dilim, liliwanag. Dito ako sa loob ng CR guys. Prepare ko pa tong bihisan ko. Diba? Sana tuloy-tuloy na tong pag-araw dito sa amin guys. Wala na sanang bagyo. Kaya mahirap. Bagyo, lahat-lahat hangin. Pero ang init ng singaw ng ano, tawag nito. Yung panahon. Ano pa tayo guys? Ng shampoo. Ganda to guys. Oh. Oh. Nabili ko guys yan sa ano, Shopee. Ganda yan. Oh. Oh, ayun guys, oh. Ang mga laman. Shampoo, conditioner yan. Di ba? Ganda yan guys. Oh. Ha. Kaya pag ako ang umalis dito guys, kalbo tong CR na to dahil akin lahat yan. Bakbakin ko talaga yan. Diyos ko. Kulang-kulang 400 yan. Yan yung pinakita ko. Ito sa'yo ito. Oh. Oh, di ba? Pati yan guys. Oh. Lagayan ng sabon. Dalhin ko yan, no. Pati ito. Lagayan ng toothbrush.
Kaya may tissue ako dito guys. Kasi driver dito sa Lahula pag manghihi. Maraming tapon dyan manghihi sa Alidoro. Kaya ini-sprayhan ko muna ng alcohol bago ako ihi pag alam kong andito siya. Oh, alcohol yan guys. Ito, mura lang naman to sa TikTok. Kaya mayroon ako niyan kasi pinupunasan ko talaga guys. Sige na guys, bye-bye. Ako yung maliligo na.